Okay guys, for today's video, magbayad mi sa among T V guys. Ugma pa man ang bayad guys, but karon na lang kay kapoy na ugma. Magbayad mi sa T V. Okay guys. Uban ni mi guys. Yung yubab guys. Maglakaw ta diring dapita guys. Kay layo biya kay ning amua diri. Amua from here Speedno. Kung asa dapit mi mosakay. Layo kay miglakton. May gini dini init guys. Nindot ang weather. Hangin pa jud. Ay, kalami sa panahon. Pero gipaningot ko guys kay grabe gid ko kasing tanon. Mingaw kay kadalanan guys. Tingkatugron sa mga abat. Gagabi ang daghan manggawas guys. Okay.
Mao na, mao na din siya guys na padung mi dito sa among destinasyon na moadtuan guys na magbayad sa T V guys.
Ay, kalami sa
Taxi man mi guys kay ang iyong yubab guys kay arte man kay na iyong yubab guys.
hangin.
Di na siya ganahan mo sakay mosagol sa mga katawhan na dagag magsig naog sa pasakay kay mga ang mga jeep diri sa mua guys, mga bus guys kay kusog man kay na mga mga pasahero guys nga dugay kay ka maabot sa imong destinasyon kay tungod sa mga pagsigig panghakot anang mga pasahero guys.
Uy, kuyog-kuyog jud.
Mo na ganahan ang yubab magtaxi guys kay bawo ka sa yubab guys, gibugatan siyang tiyan guys. Mao na guys no. So padung na din diya sa among destinasyon, so layo pa na siya gamay guys, right? So mao na siya. Kusog kay modagan ng taxi guys. Nervyos ng person na ni ron guys. Nervyosa di kay ang person guys. Nervyos is real. Mao na siya ginaingon guys. Okay guys. So nangari din mi nangari din mi paliton guys.
So nangari din mi si ami. Nay black. Black. Naning kay yung yubab guys, tanawa ra ko na siya guys oh. For today's video guys. Nangita man gud kog sudlanan sa sanina guys, kanang nilabahan guys ba guys, para di na to ibantal. Kay samo kay tan-awon. Asungot ay.
Di kay siya dako lang.
Asa?
Oh, okay ra na siya lang, eh, nice.
one hundred ninety.
Kana lang.
Hindi ko pa siya. Para.
Mo gani.
Ana,
Kanang way tatsa.
Ana ma.
Kuha ni oh. Balhin ni diri oh.
Pila na?
two hundred ninety.
one ninety lang.
Mo gani. Amo ning ilisan guys kay bati man siya guys.
Ba?
Kani guys, nice.
one ninety dito.
Oh. <laughs> Sure na na. <clears throat> Pamalihin na niya guys kay.
Eh, lagi oh. Nya.
Okay. Sa Shiba ni mo lang imong kuan.
Ba.
Imong pubic hair.
Ano? Di ba na take one?
Unsa man?
Double?
Say double.
Na nina, masikit ni Ana, di ba?
Wala eh. Pilam na.
Sikit, walang.
Tana. Uy, toothbrush uy.
Saan siya, ma? Saan siya?
Ambot.
Dental brush. Toothbrush. Ay, bubugahan ka na mo palito nimo.
Na toothbrush yun natay daghan.
Inani na lang unta. <laughs> Na ano? Hmm.
Mo ba?
Hmm.
Di man na masuod dito sa kumbutanganan.
Wow.
Mo nang gigagmay nako.
Para na na kay toothbrush lang yang imo wala. Ah.
Ay, na toothbrush yun naaman siya good.
Naa ka na?
Guys, pag human og kanang kuan guys, grocery guys, kay og shopping pamalit guys, gipanggutom ang mga person guys, napalit kay mo habhab
Imuha ra ni tanan niyo, Bob.
Hmm.
guys.
Mawe.
Hmm?
Mawe.
Ana.
Uman. Back to the future.
Ana. Ma?
Back to the future.
Back, back to back, back to back na.
Okay. Guys, tanawa ang gikaon ni Yubab guys. Lima kuno nakabok sili guys. Na, singot na kay siya guys oh. Kaya tungod sa sili perting daghan na.
Okay guys. Peace out. Babush. See you in my next vlog. Okay na to.